Kasaya ng kasalan ko namin Cindy. Kaya maraming maraming salamat.
Ah.
Kay Cindy naman po, kay ko,
Yun oh. Ayun!
kay mahal pala.
Ano, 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 ano? Ulit, ulit.
Maraming maraming salamat sa pag-ibig mo sa akin. Talaga. Ay, naramdaman ko talaga ito yung pag-ibig mo sa akin. Saka,
Ay, ah, seryoso, seryoso.
uh, ito nagpapasalamat din ako kay Jehovah dahil pinalangit niya sa akin.
Ah.
Pinasaya niya. Pinasaya. Sobrang saya ko. Saka, salamat din sa iyo dahil simula nung magkakilala tayo, lahat na lang na nakita mo sa akin, positibong bagay na sa katangian ko.
Ah.
Kaya maraming maraming salamat talaga. Pinatibay mo ako. Yun lang, mahal.
Ah, bye-bye po kayo sa relationship.
Ewan, mamaya.
Pasok pasuyo po.
Ah, diretso na kayo, mahal. <laughs> Di, salamat po talaga sa inyo. Pasensya lang po kung naging negatibo ako sa inyo. Pero sa totoo lang po, ma-appreciate ko ang ah, kabutihan na ipinakita niyo. Pagpalain po nawa kayo ng Diyos na Jehovah. Ah, mahal. <laughs> Hindi ko alam kung paano sasabihin ay. <laughs> Sa totoo lang, wala ka namang dapat ipagpasalamat kasi deserving ka naman ay sa kapakumbabaan mo.
Yan, oh.
Ah, hindi ko nakita yan sa ibang tao. Kailanman, sa'yo ko lang nakita ang kapakumbabaan. Sa totoo lang, sa totoo lang, mahal. Kaya, laking pasalamat ko din kay Jehovah at dumating ka sa buhay ko. Sakto ka talagang dumating sa buhay ko. Totoo lang. <laughs> Sa totoo lang, mahal. Kay, kay tagal ko nang pinala, pinanalangin dito kay Jehovah. Ma, matagal na din akong sobrang nasaktan. Sa totoo lang. Kainis. <laughs> Nalulugmok ako ng mga time na yun na dumating ka sa buhay ko. Kaya maraming salamat. Salamat talaga. <laughs> Yun na. <laughs>
Okay, dito na po nagtatapos ang programang ito. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat.
Ano, ano masasabi mo, Kuya Jun? This is it. Kaya Bel, ano masasabi mo?
Ito na.
Ayan. Parang ayaw pa umalis sa mga ano.